Hello, hello, hello mga lalab. At nandito po kami ngayon pa sa bus at going to Daraga, Albay na po kami. At ayan po mga lalabs, nadaanan po namin yung Bulkang Mayon. Kahit po sa malayo, ang ganda po talaga ng Mayon. Ayan po mga lalabs. So, talagang maaakit ka sa ganda ng Mayon na ito mga lalabs. And we are going to Daraga Airport. So, pag pupunta ka po ng Daraga Airport sa Legazpi, makikita mo po talaga yung Bulkang Mayon. At talagang masabi ko kahit sa malayo, napakaganda po talaga. Perfect. Perfect shape. Para siyang cone. So, ayan po mga lalab. Enjoy watching the Bulkang Mayon.